Pansin mga senior citizens, malaking balita na dumating: ang social pension payout ay opisyal na magsisimula ngayong September 15, 2025. Oo, narinig ninyo ng tama. Markahan ninyo ang inyong kalendaryo dahil nakumpirma na ang release. Pero narito ang nakakagulat na parte. Hindi lahat ng mga senior ay makakatanggap ng payout nila sa parehong araw. Ang ibang mga senior ay makakatanggap nga nila ng mas maaga kaysa sa iba. Sa video na ito, ibibigay ko sa inyo ang buong payout schedule. Ipapaliwanag kung sino talaga ang qualified. Gagabayan ko kayo sa step-by-step claiming process at ihahayag ang ilang sorpresa at posibleng bonus na hindi ninyo dapat palampasin. Kung kayo ay priority senior tulad ng mga may kapansanan or special needs, kayo ang maaaring una sa makakatanggap ng payout. Ipapaliliwanag ko kung paano sa ilang minuto, kaya siguraduhin panoorin ninyo hanggang sa dulo. Bago natin i-break ng buong schedule, pag-usapan natin ng mabilis kung bakit napakahalaga ng announcement na ito. Ang Social Pension Program for Indigent Senior Citizens ay isang government initiative na idinisenyo para magbigay ng monthly assistance, karaniwang hundreds hanggang 1,000, sa mga senior na 60 taong gulang pataas. Walang permanent income, hindi nakatanggap ng pensyon mula sa SSS, GSIS or iba pang retirement funds at bahagi ng pinaka-vulnerable groups sa lipunan. Ngayon, habang mukhang maliit ang halaga para sa libo-libong seniors, ay malaki ang kahulugan nito. Maging para sa bigas, gamot, kuryente o araw-araw na pangangailangan. Kaya't bawat announcement tungkol sa payout schedules ay mahalaga. Dahil sa ang magandang balita ay para sa September 2025, ang start date ay opisyal na nakatakda, September 15, 2025. Pero alalahanin, hindi ito one day, all at once release. Yan ang susunod nating pag-uusapan. Kaya narito ang opisyal na update. Ang payout release ay magsisimula ngayong September 15, 2025. Oh, pero makakakuha ba lahat sa eksaktong araw na yon? Hindi. Narito ang dahilan. Ang distribution ay phased at scheduled para iwas ang overcrowding at para siguraduhin makakuha ang bawat senyor ng kanilang share sa maayos na paraan. Ibig sabihin, ang iba't ibang rehiyon at lalawigan ay may iba't ibang payout days. Ang ibang barangay ay nakatakda ng mas maaga. Ang iba mas huli at ang release ay maaaring gawin alphabetically o by priority groups depende sa inyong local payout center. Kaya napakahalaga na i-check ninyo ang mga announcement sa inyong barangay hall or sa inyong local DSWD office at manatili dahil sa ilang minuto, sasabihin ko kung aling groups ng seniors ang mauunahin para sa pinakamaagang release. Ngayon, linawin natin ito. Sino talaga ang makakatanggap ng payout ngayong September? Lahat ng qualified indigent senior citizens ay saklaw. Ibig sabihin, mga senior na 60 taong gulang pataas, yung walang stable income. Mga senior na walang ibang pensyon mula sa SSS, GSIS, or private companies at yung naka-enroll na at na-validate sa social pension program. Kung nakatanggap na kayo ng ibang pensyon, karaniwang hindi kayo eligible sa program na ito. Ngayon, narito ang napakadalas na tanong. Kung nakatanggap na ako ng pensyon sa nakaraang mga buwan, kailangan ko pa bang mag-reapply? Ang sagot, hindi. Kung naka-enroll na kayo, patuloy kayong makakatanggap ng payouts habang kayo ay nananatiling qualified. Pero kung wala ang pangalan ninyo sa listahan, o kung kayo ay bagong applicant, kailangan ninyong makipag-coordinate sa inyong barangay officials o sa local DSWD office. Mag-comment sa baba. Kasama na ba ang pangalan ninyo sa social pension list ng inyong barangay? Nakakatulong ito sa ibang seniors na makita kung paano ang proseso sa iba't ibang lugar. Sige, tayo naman sa isang napakahalagang bagay. Paano kayo talaga mag-claim ng pension ninyo sa payout day? Narito ang step-by-step guide na dapat ninyong sundin. 1. I-check ang inyong schedule. Pumunta sa inyong barangay o payout center at kumpirmahin ang eksaktong petsa at oras na kayo ay nakaschedule. 2. Ihanda ang inyong mga dokumento. Dalhin ang inyong valid ID, senior citizen ID, voter's ID o kahit anong government-issued ID. Kung hindi kayo personally makakakuha, mag-prepare ng authorization letter at siguraduhin may dalang ID din ang inyong representative. 3. Pumunta sa payout venue. Maaari itong inyong barangay hall, school gymnasium, covered court o kahit bank partner outlet depende sa inyong lugar. 4. Verification process. I-verify ng DSWD personnel ang inyong pangalan laban sa listahan. Kapag na-confirm na, pipirmahan ninyo ang acknowledgement form. 5. Tanggapin ang inyong payout. Kunin ang inyong cash assistance at double-check ang halaga bago umalis. At narito ang isang bagay na gusto ninyong malaman. Ang ibang seniors ay makakatanggap ng payout nila ng mas maaga kaysa sa iba. Sino sila? Yun ang pag-uusapan natin sa susunod na parte. Kaya sino ang makakakuha ng payout nila ng mas maaga kaysa September 15? Alright, sa simula ng schedule. Ang priority ay karaniwang binibigay sa mga senior na may kapansanan, mga bedridden o napakasama ng senior, mga solo living seniors na walang family support at yung na-identify bilang pinakamahirap sa kanilang barangay. Ang system na ito ay nagsisiguro na yung mga pinakakailangan ay naunang napag-aalagaan. Mag-share ako ng maikli ang kwento. Sa isang recent payout cycle, isang 82 taong gulang na lola na bedridden ay nakatanggap ng pensyon niya right sa bahay through special arrangement. Nagpapakita ito na sinusubukan ng gobyerno na siguraduhin walang matitirang senior at narito ang isang teaser. Bukod sa regular payout, maaari ring may extra assistance or bonuses na nakahanay. Pag-usapan natin ito sa susunod. Na ngayon, na natin isang interesting. May mga usap-usapan tungkol sa additional benefits na ibibigay kasama ng social pension.
Ang ibang mga lugar ay nag-explore ng pagbibigay ng rice allowances, medicine support o kahit additional 500 bonus sa mga certain seniors. Habang hindi pa nationwide, ilang local government units ay nag-confirm na na magbibigay sila ng top-up support kasama ng national pension. Kaya kung nakakarinig kayo ng mga chismis tungkol sa rice distribution o medical assistance o malaking tansa na totoo, ito lalo na sa mga LGU na may available funds. Tanungin ko kayo, mas gusto ba ninyong makatanggap ng extra cash, bigas o medical support kasama ng inyong pension? Mag-comment sa baba. Gusto kong makita ang inyong mga sagot. Musika. Siyempre, walang perfect na payout season. Ang ibang seniors ay nahaharap sa mga issues tulad ng nawawalang mga pangalan sa listahan. Kung wala ang inyong pangalan, agad na i-report sa inyong barangay o DSWD office at mag-file ng verification request. Hindi personally makakakuha kung kayo ay bedridden o hindi makakalabas. Mag-prepare ng authorization letter at mag-assign ng trusted family member na kukuha para sa inyo. Schedule confusion. Minsan nag-change ang mga petsa kaya laging i-double check sa inyong barangay hall o local officials bago ang payout day. Pro tip, bumisita sa inyong barangay ng ilang araw bago ang September 15 para kumpirmahin ang inyong pangalan at schedule. Sa ganoon, hindi kayo mabibigla. Gumawa tayo ng mabilisang recap ng lahat ng pinag-usapan natin. Ang payout ay nagsisimula ngayong September 15, 2025. Ang distribution ay phased at basis sa schedules per barangay o rehiyon. Ang eligible seniors ay kasama ang indigent, non-pensioner 60 taong gulang pataas. Dalhin ang inyong valid ID at authorization letter kung kailangan. Ang priority ay ibibigay sa PWDs, bedridden at solo seniors. Posibleng bonus support tulad ng bigas o medical aid ay maaari ring available sa ibang mga lugar at pinakaimportante, laging i-check ang inyong local announcements para hindi kayo makaligtaan sa inyong schedule. Kaya nandyan na nga, mga seniors at mga pamilya, ang inyong social pension payout ay confirmed ngayong September 15, 2025. Talagang umaasa ako na nakakatulong sa inyo ang update na ito para maghanda at magkakaroon ng peace of mind. Please gawin ninyo ang inyong parte. I-share ang video na ito para ang ibang senior sa inyong barangay ay hindi magiging huli. I-hit ang subscribe button at i-turn on ang notifications dahil i-cover namin ang mga updates para sa October, November at December din. At huwag kalimutang mag-comment ng inyong experience sa baba. Tulungan natin ang isa't isa na maging informed. Ako po ang inyong host na humuhiling sa lahat ng aming minamahal na seniors ng smooth at successful na payout day. God bless. At makikita ko kayo ulit sa susunod na update. Kaya narito ang opisyal na update. Ang payout release ay magsisimula ngayong September 15, 2025. Pero makakakuha ba lahat sa eksaktong araw na iyon? Hindi. Narito ang dahilan. Ang distribution ay phased at scheduled para iwas ang overcrowding at para siguraduhin makakuha ang bawat senior ang kanilang share sa maayos na paraan.
Ibig sabihin, ang iba't ibang rehiyon at lalawigan ay may iba't ibang payout days. Ang ibang barangay ay nakatakda ng mas maaga, ang iba ay mas huli, at ang release ay maaaring gawin alphabetically o by priority groups depende sa inyong local payout center. Kaya napakahalaga na i-check ninyo ang mga announcement sa inyong barangay hall or sa inyong local DSWD office at manatili dahil sa ilang minuto, sasabihin ko kung aling groups ng seniors ang mauunahin para sa pinakamaagang release. Ngayon, linawin natin ito. Sino talaga ang makakatanggap ng payout ngayong September? Lahat ng qualified indigent senior citizens ay saklaw. Ibig sabihin, mga senior na 60 taong gulang pataas, yung walang stable income, mga senior na walang ibang pension mula sa SSS, GSIS o private companies, at yung naka-enroll na at na-validate sa social pension program. Kung nakatanggap na kayo ng ibang pensyon, karaniwang hindi kayo eligible sa program na ito. Ngayon, narito ang napakadalas na tanong. Kung nakatanggap na ako ng pensyon sa nakaraang mga buwan, kailangan ko pa bang mag-reapply? Ang sagot, hindi. Kung naka-enroll na kayo, patuloy kayong makakatanggap ng payouts habang kayo ay nananatiling qualified. Pero kung wala ang pangalan ninyo sa listahan o kung kayo ay bagong applicant, kailangan ninyong makipag-coordinate sa inyong barangay officials o sa local DSWD office. Mag-comment sa baba. Kasama na ba ang pangalan ninyo sa social pension list ng inyong barangay? Nakakatulong ito sa ibang seniors na makita kung paano ang proseso sa iba't ibang lugar. Sige, tayo naman sa isang napakahalagang bagay. Paano kayo talaga mag-claim ng pension ninyo sa payout day? Narito ang step-by-step guide na dapat ninyong sundin. 1. Ay check inyong schedule. Pumunta sa inyong barangay o payout center at kumpirmahin yung eksaktong petsa at oras na kayo ay nakaschedule. 2. Ihanda ang inyong mga dokumento. Dalhin ang inyong valid ID, senior citizen ID, voter's ID o kahit anong government-issued ID. Kung hindi kayo personally makakakuha, mag-prepare ng authorization letter at siguraduhin may dalang ID din ang inyong representative. 3. Pumunta sa payout venue. Maari itong inyong barangay hall, school gymnasium, covered court o kahit bank partner outlet depende sa inyong lugar. For verification process, i-verify ng DSWD personnel ang inyong pangalan laban sa listahan. Kapag na-confirm na, pipirmahan ninyo ang acknowledgement form. 5. Tanggapin ang inyong payout. Kunin ang inyong cash assistance at double-check ang halaga bago umalis. At narito ang isang bagay na gusto ninyong malaman. Ang ibang seniors ay makakatanggap ng payout nila ng mas maaga kaysa sa iba. Sino sila? Yan ang pag-uusapan natin sa susunod na parte. Kaya sino ang makakakuha ng payout nila ng mas maaga kaysa September 15 o right sa simula ng schedule? Ang priority ay karaniwang binibigay sa mga senior na may kapansanan, mga bedridden o napakasama ng senior, mga solo living seniors na walang family support at yung na-identify.
bilang pinakamahirap sa kanilang barangay. Ang system na ito ay nagsisiguro na yung mga pinakakailangan ay naunang napag-aalagaan. Mag-share ako ng maikli ng kwento. Sa isang recent payout cycle, isang 82 taong gulang na lola na bedridden ay nakatanggap ng pensyon niya right sa bahay through special arrangement. Nagpapakita ito na sinusubukan ng gobyerno na siguraduhin walang matitirang senior at narito ang isang teaser. Bukod sa regular payout, maaari ring may extra assistance o bonuses na nakahanay. Pag-usapan natin ito sa susunod. Ngayon, narito ang isang interesting. May mga usap-usapan tungkol sa additional benefits na ibibigay kasama ng social pension. Yung ibang sa mga lugar ay nag explore ng pagbibigay ng rice allowances, medicine support or kahit additional 500 bonus sa mga certain seniors. Habang hindi pa nationwide, ilang local government units ay nag-confirm na magbibigay sila ng top-up support kasama ng national pension. Kaya kung nakakarinig kayo ng mga chismis tungkol sa rice distribution or medical assistance, o malaking tansa na totoo ito lalo na sa mga LGU na may available funds. Tanungin ko kayo, mas gusto ba ninyong makatanggap ng extra cash, bigas o medical support kasama ng inyong pensyon? Mag-comment sa baba. Gusto kong makita ang inyong mga sagot. Siyempre, walang perfect na payout season. Ang ibang seniors ay nahaharap sa mga issues tulad ng nawawalang mga pangalan sa listahan. Kung wala ang inyong pangalan, agad na i-report sa inyong barangay o DSWD office at mag-file ng verification request. Hindi personally makakakuha kung kayo ay bedridden o hindi makakalabas. Mag-prepare ng authorization letter at mag-assign ng trusted family member na kukuha para sa inyo. Schedule confusion. Minsan nag-change ang mga petsa kaya laging i-double check sa inyong barangay hall o local officials bago ang payout day. Pro tip, bumisita sa inyong barangay ng ilang araw bago ang September 15 para kumpirmahin ang inyong pangalan at schedule. Sa ganun, hindi kayo mabibigla. Gumawa tayo ng mabilisang recap ng lahat ng pinag-usapan natin. Ang payout ay nagsisimula ngayong September 15, 2025. Ang distribution ay phased at basis sa schedules per barangay o rehiyon. Ang eligible seniors ay kasama ang indigent, non-pensioner, 60 taong gulang pataas. Dalhin ang inyong valid ID at authorization letter kung kailangan. Ang priority ay ibibigay sa PWDs, bedridden at solo seniors. Posibleng bonus support tulad ng bigas o medical aid ay maaari ring available sa ibang mga lugar. At pinakaimportante, laging i-check ang inyong local announcements para hindi kayo makaligtaan sa inyong schedule. Kaya nandyan na nga, mga seniors at mga pamilya, ang inyong social pension payout ay confirmed ngayong September 15, 2025. Talagang umaasa ako na nakakatulong sa inyo ang update na ito para maghanda at magkakaroon ng peace of mind. Please gawin ninyo ang inyong parte. I-share ang video na ito para ang ibang senior sa inyong barangay ay hindi magiging huli. I-hit ang subscribe button at i-turn on ang notifications dahil i-cover namin ang Mga updates para sa October, November at December din. At huwag kalimutang mag-comment ng inyong experience sa baba. Tulungan natin ang isa't isa na maging informed. Ako po ang inyong host na humuhiling sa lahat ng aming minamahal na seniors ng smooth at successful na payout day. God bless at makikita ko kayo ulit sa susunod na update.